Dito na mabibidyo?
Yes guys, papunta kami ng Alaminos People's Park. Ayun, ito pala yun. Dinadayo. Dami nga naman tao. Palibasa ay Sabado.
Hmm?
Palibasa ay Sabado, kaya madaming tao. Ang ganda nga din naman ng view.
Ha?
Ang ganda ng view. Ayun oh, yung bundok. Yan, marami pala dito nagtitinda. Wala tayong dalang upuan.
Mm nga. Mm.
Nagtitinda, guys. Saan tayo?
Ah, kaya pala sa'yo madami dito. Ayun, ayun, video mo muna yun. May Instagram din dito.
Oh,
Ayun, sakto. Sakto.
ang dami mamimili.
Ay, baka yun yung mga nandun dati sa ano.
Sa dulo. So ito guys, ang uh, People's Park Alaminos. Yan, madami nagtitinda. At ang dami ding tao. Yeah! <laughs>